Kakasalubong po yung mga alon.
Madami silang makahuli ng balayawan.
<laughs>
Dalawa.
Tatlo. Hello mga katita Saning, welcome back po sa aking channel. At for today's vlog ay pupunta po kami ngayon sa Balas. Isa po dito sa isla po dito sa Zambales. Uh, dati na po namin yan napuntahan nung kasama po namin si Tita Ago. At ngayon ay pupunta ulit po kami doon. Uh, ngayon po ay hindi po namin kasama si Tita Ago at gawa po ng uh, wala po si Tito Dio. Wala pong mag-ooperate po ng kanilang bangka. Naiwan po sila doon sa bahay at ngayon din po ay maghapon daw po ay wala, mawawalan daw po ng kuryente. Kaya kami, kami po muna ay magpipiknik. Tama-tama din po ito at mm, medyo matagal-tagal pong walang pasok ang mga bata. Ganda ng dagat. Tama-tama din po at wala pong masyadong init. Hindi pa po masyadong ano, hindi pa masyadong lumalabas ang araw. Wala pang init. Makulimlim pa. Dito naman po may nangawil. <laughs> Ano ba tawag dyan, Paeng?
Kitang-kitang.
Kitang-kitang. Ayan po yung nylon po niya. Tapos dito po sa dulo ay merong maliit na bangka. Hinihila-hila po niya. Tama-tama pagka nandito si Mateo. Ganito sana yung ano nila. Pangangawil nila. Ito po yung bangka na maliit. Yan po, ihila-hilahin po. Pabalik-balik lang po siya.
Isda. Isda. Isda ma. Sinulat tong isda.
Naalala ko din po nung nasa Mindoro po kami, ganyan din po yung
Paikis muna.
pinangangawilan doon sa amin.
Tapos,
Hinihila-hila din. Ang nahuhuli lang naman po dito ay sa ano, mga bagaong, mga ganyan, mga maliliit po na isda. Yung isda lang po dito sa tabi.
malaki ang naman.
At ito po yung aming baon. Meron po kaming kanin, tsaka meron po, uh, nagprito po ako ng tinapa. At po, tsaka may tira po kaming pinirito ng isda kagabi. At mm, nagdala na rin po ako ng sausawan po na suka na may bawang. Ayan po, sinama ko po yung tutong.
Sigurado po ate mapapalaban na naman po tayo ng kainan doon sa Balas. Hintay lang po namin natin si Miko at mm, kinuha niya po yung yapak po ni Tito, Tito Ninyo at saka yung pana. Kaya daw po ay mamamana. Ito po pala yung yapak ni Tito Ninyo at saka itong kanyang salamin. Medyo matagal na rin po itong salamin niya. <laughs> Pag nagagamit lang po ito pagka ganitong uh, bear, bear month.
Ma,
Ito naman po yung kay gagamitin ni Miko.
ba't ako yung ganyan, ma?
Ay, hindi ka pa naman sisisid. Sisisid ka ba? Huwag ka nang sumisid. Malalim doon. Yan, hihintay na lang po natin si Tito Ninyo. Meron din po kami dalang payong at para kung mainit po ay pwede po kami payong. Ayan po, at mayroon din pong binili si Tito Ninyo ng sardinas at saka kamatis, at saka sibuyas, tsaka ayan, patis, para po kami ay may sausawan doon.
At may ano?
Ha?
At may ano?
Alin?
Tuyo pa.
Wala, suka lang.
Shout out po sa kanya sa inyo lahat. Thank you for watching.
May dala din po kaming banyera at pag mamaya po ay makakuha po sila Tito Ninyo ng balayawan. Diyan na lang po namin ilalagay. Ayan po at naibaba na po itong bangka. Sakay na ka. Ayan po at malapit na po tayo.
Ha?
Ayun na, nakikita na yung ano. Ah, medyo malaki po yung tubig ngayon. Kaya hindi po masyado makita yung ano, isla.
Dito na tayo. Medyo napatanghali yata tayo.
Hindi. Ay, layo pa.
Medyo napatanghali. Kaya hindi masyadong ano yung ano. Buti mayroon pa.
Yung buhangin dyan, di ba?
<laughs>
Pwede paglapag.
Ha?
May buhangin dyan.
Buti kita pa yung buhangin. Ayan po at nandito na po kami. Um, medyo malaki po yung tubig ngayon. Yuhu! Dito na kami. Kasama din po natin si Willie. Uh, nung pumunta po kami dito nung kailan ay medyo malawak-lawak po ang ating ano. At gawa po ng medyo maliit lang po yung tubig noon. Ay ngayon ay malalaki.
Ganda? Ganda ng ano?
Hmm.
Lupa?
Pag ito po ay tanghali na ay wala na po ito, hindi na po ito makikita. Kaya sasamantalahin po natin hanggat hindi pa ano, hindi pa tanghali. Ang ganda po sana pa kung medyo napaaga pa kami. Maluwag, malawak-lawak yung ating nakikita. Doon po ay nakakatakot, oh. Ayan po yung bangka po ay nilagay na lang po sa tubig dagat at gawa po ng hindi na po namin maisampa. Kasi nahampas po ng alon po itong isla. Kaya doon na lang po namin nilagay. Kakasalubong po yung mga alon.
Focus ko.
Pakuskos. <laughs> Ayan po, at mm, puti po ng buhangin. Ito na po yung lawak niya. Wala kayong ibang maririnig kundi yung ingay po ng alon.
Ah! Nakakita ko na!
Ano?
Kailangan mo.
O kanino mo ibibigay yan?
Sa ate.
Tanong mo sa kanila kung sino may gusto ng panghilod.
Sinong gusto nito ng panghilot?
<laughs> At yan daw po ibibigay po kung sino pong magmamain. Panghilod. Pwede bang iuwi to? <laughs> Ito ay mga damo po ng dagat. Maganda oh. Ito siyang gawing ano, ilagay sa Christmas light. Ah, Christmas tree. Ah. Pwede siguro patayuin to, ano ka? Maganda, mayroon din pong maliliit. Iba yung ano niya. Pwede siya siguro patuyuin, ilagay sa ano, Christmas tree.
Sarap maligo.
Napaligo pa!
Sarap maligo.
Eh, diyan ka lang ka.
Ayan po, kami po ay kakain muna at pagkatapos po namin kumain ay ililipat po kami ng pwesto.
Hi po!
At dito daw po ay hindi daw po pwedeng, wala daw pong balayawan. Kaya dito po ay kakain lang po muna kami.
Kain po tayo!
Dala-dala mo yung bato. <laughs> Papa-order na si Kenken ng bato. <laughs>
Papunta ka na ng kayo ng bato?
Hindi! Ano lang ito? Panggusto?
Pagkuskus. <laughs>
Nilag nilagay ko sa bandera.
Ilang pa yung nahulog? Ganun sa niya.
Ha?
Sa cellphone.
Yung.
Yan. Yung.
Akin.
Kano ka ang ano dyan? Baka ma... <laughs> Ako po ay naligo na.
Ako po rin.
Ikaw ka ayaw maligo?
Maliligo yan mamaya. Pa, paano makakasakay ng bangka yan? Hindi maliligo.
Ah, <laughs> talaga maliligo ka? Ayan po si tito ninyo ay nagagayat po ng kamatis.
Tignan lang natin yung bangka, baka ma mapatid. Manghahabol ako mamaya. Mapatid yung tali.
Kuya!
Kain po tayo.
Ma, ba't may tuyo? Dapat Ma, may tuyo ka
Sarap kumain dito.
Kahit simpleng ulam lang.
Mm-hmm.
Ma, may tuyo.
Ay, ay. Ano dito? Kasama po namin yung pinsan ko. Si Kuya Will. Ah, kilala na pala si Kuya Will sa ano.
Ako kala, kilala ko
Pasok ka lang dito.
Ah, dito ka nga tabi, oh.
Tabi ka ka.
kilala ko din si Kuya Will.
Opo. Nakaingit ka naman. Bunti ka. Wala po.
Na isa kang tama.
Masuka.
Na gusto kong ano, tama.
Daming kanin. Kuha ka maraming kanin sa ano. Maglayawan pa tayo mamaya. Sarap kumain dito. Kain po tayo.
Ang alon? Ay, wala man dami oh.
Kaya.
Ako naman. Hindi ko mo mga kapatid na. Yung ano, yung parang parang piniprinto. Parang parang yung COVID, no? Ha? Saan na? Kanan. Wala ko. Ilang taon ko talaga itong kanin, sabi ko baka may maya ako. Hindi, pain mamay. Sabi ko doon eh, malaki ba to? Ito, may mga parang dito. Ulam. Tayo pa ako marami oh. Kaya hindi ko pa yung kita ng bato. Lang tayo, di mo tayo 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 tayo. Ano? Ano malapit ko? Hindi malapit tayo ma. Parang parang parang
Talagang talaga ayaw punta dito? Talagang talaga ayaw ko dito eh.
At po kami ay pauwi na. Nakasakay na kami dito sa bangka. Ken, maka, malag, ah, maano ka, matuwad ka dyan.
Maano yung ano mo sa kapyo yung paa mo ha?
Ayan, tumigil po muna kami at mm, sila daw po ay mamalayawan muna. Yan po, sinusuot po ni Tito ninyo yung kanyang yapak.
Tapakan.
Mago.
Maagos ba?
Mm. Para may mantika yung tubig.
<laughs> Ang gulat ka.
Nagulat ako.
Ako na wala.
Ay! <laughs> Ha?
Ako na wala nang marinig. Wala na akong marinig.
Bakit?
Kasi
May nakuha po kagad si Tito ninyo. Balayawan. Sana marami makuha nila.
Lord, sana mad- madami silang makahuli ng balayawan.
<laughs>
Balayaran ako, diba?
Aha. <laughs> Nagdasal na si Ken Ken. Sana marami daw sila makuhang balayawan.
May shell ang ano? Ang snail, may shell siya yun.
Mm. Meron na? Patingin nga. Ayun. Wala, medyo malaki po yun ako ni Tito ninyo. Si Ken Ken naiinggit. Ken, naiinggit ka? <laughs>
Baka malunod pa ako dyan.
Baka malunod ka pa.
Lalim yan. Di ako naiinggit.
Meg, pagsama mo dyan ako, isa.
Di ako naiinggit dyan, ma.
Meg! Nak, iabot mo kay kuya ah. Ken, abot mo kay kuya.
Ha?
Lagay mo doon sa banyera.
Oh, kuya. Kuya. Nakahuli si ano? Si Papa ko, no? May malaki pa siyang ano nahuli ni Papa ko.
Tulog ka na kaya yata ka? Medyo malapit na rin po kami sa ano, Pampang.
Ma, gusto kong matulog lang sa bahay.
Ha?
Gusto kong matulog sa bahay.
So matulog sa bahay?
Opo. Pagdating na lang natin.
Mamaya pagdating, naantok ka na.
Mag ano, matulog. Sa ano, bahay na lang natin. No. Hmm. Ako may nakakahuli na.
Ayan po, medyo malalim po ito. Nalulunod ako sa medyo malalim. Sa konting ano, lalim lang, konting lalim.
Mababa na po pala ito dito.
Ba?
Natatanaw na po yung kabatuhan.
Tignan ko nga. Huli, dalawa.
Meron uli. Ayun.
Dalawa.
Tatlo.
Tatlo, tama ka ba?
<laughs> Meron siyang baby. <laughs>
Hindi akin to. Hindi sa akin to.
Oh, sa'yo. Anak, abot. Lagay mo doon sa banyera.
Ito nga, isa muna.
Oh, nandito na po kami. At kami nandito na. Saglit lang po sila na malayawan at gawa po na yung yapak po ni Tito ninyo ay na putol. Sayang at marami po sana. Yan. Nahirapan lang po siyang lumangoy pailalim. Ito lang po yung nakuha po namin na balayawan. Saglit lang po yan. So maya maya po inaputol po yung yapak po ni Tito ninyo. Ayan po, si Ken Ken po tsaka si Mika ay naligo na naman. Ken!
Hi po, naliligo po ako dito.
Ayan po, at naliligo na naman si Ken Ken.
Maligo ka naman?
Tsaka lang at baka maano yung cellphone.
Yung ano, pana mo?